Magpalit ng tamban. Ano ba yun? Bibi Dennis, ano yung sa Tagalog? Bibili na, ano sa Bisaya, bibili ng tamban? Palit og tamban? 50 ang kilo? Ilang kilo pa yung tira?
Isang kilo, sir. Mga isang kilo.
Ah, sige, lahat na lang yan. Bali 150 lahat. O, lahatin mo na. Para makauwi ka na. Huwag mo na i-plastic, ilagay mo. Kuha ka ng lagayan doon sa ano. Ay, titimbangin mo pala ano.
Sir, oh. Lagpas ng kilo to, sir.
Kaya ano mo na lang kung ilan.
Guardian ka, sir? Bro pala kayo ng papa ko.
Ah, okay.
Guardian din yun eh.
Guardian Luzon.
Yes, may baso.
Bagong transfer lang ako dito. Yan. Ubusin ko na para makauwi na siya. <clears throat>
One half, sir.
Sige. Tatlo kalahati.
175.
Okay.